Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Pag-usapan natin na ba itong todo deny na deny ni si Risa, Risa Hontiveros patungkol sa <laughs> mga insertion niyang project na mahigit uh, three billion, around three hundred million something. Uh, deny siya, di ba? Wala daw siyang insertion. Period. Uh, pero, ayon kay Senadora Imee Marcos, ay uh, hmm, meron insertion, di ba? Si, hindi si Marcos, si ano pala, si Lacson at saka si uh, tawag dito, J V Ejercito, na lahat sila may mga insertion. Meron, uh, masama ba ang insertion? Meron namang hindi, no? Kasi meron din naman silang mga project-project. Pero yung flood control ni Risa Hontiveros, parang uh, talagang uh, maanomalya, no? Eh, senador siya, wala siyang lugar. Eh, dapat mayor, di ba, ang mag-request niyan sa ano, sa D P W H na mayroong lugar dito sa aking nasasakupan na kung saan ay may uh, dumat inaanuhan ng baha, ganyan, or tubig, or kung ano pa dyan. Tapos, D P W H din ang mag-request yata doon sa presidente or kung saan man, or sa kongreso, ganyan. So, si Risa Hontiveros, magtaka ka. At si Tonying. So, yung three billion ba na insertion ni Risa Hontiveros, ito ba yung kapalit ng pag, uh, pambababoy niya kay Quiboloy? Sa patago niyang pakikipag-deal sa Malacanang. Tapos, yun, para magkaroon siya ng ganun kalaking halaga. May flood control pa. <laughs> Tapos, binaha, no? <laughs> Ito yung isang flood control na yung sa Tarlac. Structures along Camiling River, Cobcob Section, Cobcob Mayantoc Tarlac Package three. O yun, tapos seven hundred, uh, ano, seventy-five million ni Hontiveros. Tapos, ayun. Eh, <laughs> binaha na naman. Uh, tapos ngayon, magtaka kayo, no? So, si Risa Hontiveros ba ngayon ay ginawang panglihis ng gobyerno ni Marcos? Dahil, alam naman natin si Martin Romualdez, may balita na nanghingi daw ng fifteen days na <clears throat> tawag dito mag-travel papuntang ibang bansa para magpagamot di umano. At ang balita ngayon ay nasa Dubai siya. Uh, at si Zaldy Co daw pupunta din daw ng Dubai, so magkikita sila doon, ganun. Yung mga chismis lang naman yun. So, si Risa Hontiveros ngayon, tinraidor ba ni Martin Romualdez, Liza Marcos at Bongbong Marcos?
Kasi magtaka kayo eh. Bakit nakakuha siya ng ganitong kalaking halaga? Yung kay PNoy, dati sa PhilHealth, okay, malaki yun. Dahil bakit? E pareho silang dilawan. Ito si Risa Hontiveros, anti-Marcos to ever since the world began. Pero bakit may ganitong kalaking halaga? So, nakipag uh, deal si Risa Hontiveros siguro sa administrasyon ni Bongbong Marcos na ganito, oh, siguro din nagsabi ni Liza, ay sige, trabahuin mo si Quiboloy, trabahuin mo kung sino man dyan. So, ganito yung deal. O kaya siguro may ganon. So, may ganitong kalaking halaga si Risa Hontiveros. At magtaka nga ngayon, bakit biglang pinalabas ni Ka Tunying? Na alam naman natin si Ka Tunying ay tauhan talaga yan ni Liza. O sino ba yung una na naglabas din nung uh, rice ban or sugar imports, ba something ganyan, pag upo ni Bongbong Marcos noong July, uh, August, September, October. Di ba? Nung panahon ni Attorney Vic Rodriguez na siya pa yung executive secretary ni B B M, di ba si Liza? Binigay kay Tunying, tapos may follow-up si Thinking Pinoy doon. So ngayon ito din. All of a sudden, inilabas ito ni Tunying. At sasabihin lang niya na bilang isang ano siya, bilang isang uh, tawag dito, broadcaster, matagal na, ganyan. E saan siya makakuha? Sabi sa Senado, ah, maniwala ka naman doon. So ngayon, si Risa, tinraidor, kasi traidor din naman to si Risa Hontiveros, at alam yan ni Liza, tinraidor din siya ni Liza Marcos. Mm. So nagtraidoran silang dalawa. Si sino ngayon ang talo dito? Risa Hontiveros. Bakit? Dahil nag-deny siya eh. Wala daw siyang insertion. Pero may amyenda. So pag insertion, hindi pwedeng banggitin dahil pag insertion is corruption ang kasunod. <laughs> Pag amyenda, medyo social-social. <laughs> Pag amyenda, hindi nakaw. <laughs> Kaloka. So ngayon, eh, pilit ngayon ililihis ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang isyu sa, ng taong, sa taong bayan dito kay Risa Hontiveros. Huwag tayong magpaloko, mga lalabs, mga baits. Tandaan natin, tatlo or apat katao lang ang involved sa trillions of pesos na nawawala sa kaban ng bayan under Marcos Junior administration. Yan ay ang ulo, si Marcos Junior, pangalawang ulo, Martin Romualdez, at pangatlong ulo, Zaldy Co. So yung hearing-hearing dyan sa Senado ni Ping Lacson para i-cut off lang hanggang doon lang kay ano ha, kay Zaldy Co ang kanyang uh, siguro usapan nila doon ng kanyang mga amo.
Hindi na makaabot kay Martin Romualdez hanggang doon kay Bongbong Marcos. Kaya suspendido ang hearing ng Blue Ribbon Committee ni Ping at na natuklasan pa ngayon na si Ping at ang mga Discaya ay magkaibigan, magkakilala, may picture pa. So, para matigil ang uh, investigasyon, o yan, cut off. So, hanggang doon na lang yun. So, nag-resign pa si Ping Lacson kahapon. O, sino ang papalit nun? May napipintong balita, Kiko Pangilinan o Risa Hontiveros. <laughs> Kaya-kayang paimbestigahan ni Risa Hontiveros ang kanyang insertion doon sa kanyang Blue Ribbon Committee kung siya ang magiging chairman doon. O si Kiko din. Kaya niya bang paimbestigahan si Risa Hontiveros? <laughs> Ang tanong. Yun ang tanong, no, na hindi pa natin masasagot sa ngayon. Pero isa po itong diversional tactic si Risa Hontiveros. Oo, may part siya doon. Pero lagi nating tandaan, huwag tayong magpalinlang. Dahil itong mga tao na to, ginagamit ito para malihis ang isyo kay Marcos Junior, Martin Romualdez at Zaldy Co. Risa Hontiveros, oo, isa siya ding uh, kawatan sa kaban ng bayan, una sa PhilHealth, ngayon may insertion, may flood control seven hundred fifty million. Pero hindi siya dito yung pinakamalaki. Tandaan natin po yun, mga lalabs, mga bayts. At si Tonying, yung kanyang mga isiniwalat, galing yun sa kanyang amo na si Liza Marcos, na nag-traidor kay, kay Risa Hontiveros. Eh, mirisi sa'yo, Risa.